Report mula naman sa himpilan ng DZSB ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro.
CMN Live Nation.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasamang Ariel, magandang araw Calapan City, Oriental Mindoro, magandang araw Pilipinas. Nagbabala si Roxas Municipal Police Station Chief Major Clyde Calyawen sa publiko na mag-ingat sa pagtanggap ng pera dahil kanilang nahuli kahapon ang dalawang babae na kapwa 38 anyos ang edad na residente ng Caloocan City sa Maynila ang nagtangkang magbayad sa kanila sanang ipinamili sa isang grocery sa Barangay Libtong, Bayan ng Roxas, Oriental Mindoro. Sa ulat ni Kalyawen, nakatanggap sila ng tawag mula sa nasabing establishmento na may dalawang babae ang nagtangkang magbayad ng peking 1,000 piso kaya agad na ipinagbigay alam sa kanilang himpilan at agad na rin nagpadala si Kalyawen ng tauhan upang kumpirmahin ang nasabing reklamo. Inabutan pa ng mga pulis ang dalawang sospek sa grocery at nang sila'y kinapkapan. Nakita pa sa kanilang posesyon ang 13 pang peking tig 1,000 piso kaya agad silang dinala sa himpilan ng Roxas MPS para sampahan ang kaukulang kaso. Samantala, nagpaalala si Kalyawen sa taong bayan na alamin mabuti ang mga tunay at pekeng pera bago ito tanggapin at ito ay malalaman sa pamamagitan ng mga safety features nito upang hindi mabiktima. Sabi pa ni Kalyawen, ang sino mang mahulihan na may dala o nagbabayad ng pekeng pera sa anumang transaksyon ay maaring makulong. Kanya rin hinikayat ang publiko na agad ipagbigay alam sa himpilan ng pulisya ang sino man nagkakalat ng pekeng pera para kanila itong maaksyonan at papanagutin sa batas. Ako si Dennis Nebreo ng CMN 104.1 Spirit FM, nagulat ng live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo mula po sa himpilan ng DZSB ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro. Samantala,